Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meron tanong dito. Assalamualaikum Ustad. Katuruan ba ng Islam ang mag-celebrate ng 3 days, 7 days, 20 days, 40 days, 100 days at isang taon nang namayapa na mahal natin sa buhay? Kung hindi katuruan ng Islam, kanino nila nakuha ang idea na ito? Salamat po sa sagot. Ang gawain na to, ginagawa na po ito ng mga Quraysh, mga non-Muslim. Ginagawa rin po ng mga Kristiyano ito. Itong may mga araw pa po yung namatay, may 3 days yung namatay, 7 days, 40 days, 100 days po yung namatay, na kung saan ay nagpapakain po sila. Hindi po yan kasama sa aral natin sa Islam. Kaya ang hatol dito ay bid'a po. Wala po yan sa aral ng Islam. At ikinukonsider po ng mga ulama natin at nabanggit po sa hadith na kabilang po sa niyaha, kabilang po sa hindi mo matanggap ang pagkamatay ng tao ay nagpapakain po tayo. Kaya naman, nagkasundo ang mga ulama na ito po ay bid'a, yung apat na madhab, at ito po ay kabilang po sa niyaha o hindi niyo po matanggap ang pagkamatay ng tao. So ang dapat, wala pong pinapakain dito. Ang magpapakain lang dito pag may namatay, yung kapitbahay, yung mga kamag-anak ng namatayan, pakakainin nila yung namatayan kasi nagluluksa po sila. Yun po yung sunnah. Hindi po yung namatayan pa po yung magpapakain na, kasi nagluluksa na nga, magpapakain pa sila. Maliban lang kung meron silang bisita galing sa malayo, so i-welcome nila, pakakainin nila yung tao na yung nabisita nila. Pero yung mga taga-lugar din nila, magpapakain sila ng 3 days, 7 days, 40 days, 100 days, bid'a po yun. At hindi po yung kabilang sa aral natin sa Islam. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.